Hello mga kalisen, mayroong trending dito sa Facebook. Isang dalagita palaboy-laboy sa lansangan at nakita ng isang sikat din na vlogger at ito ay tinulungan niya. Batay sa pag-i-interview sa kanya ay talagang pinagsamantalahan itong bata na ito at uh, sinabi nga yung bata na dito siya natutulog sa may bakery. Kakaawa talaga itong uh, dalagita na ito mga kalisen dahil wala man lang kumupkop na kamag-anak at tumulong, pinatuloy sana sa kanilang mga tahanan. Hindi natin alam kung ano yung rason kung bakit napadpad po siya dito sa Kamaynilaan. Una, ito ay balibalita ay galing po ito sa Cebu. Tapos napadpad pa sa Batangas. Ngayon, tinulungan nga ng isang vlogger at ito ay napag-alaman na galing sa Cebu. Sabi nga nila, matagal na daw nila hinahanap itong dalagita na ito at napablatter na rin daw sa kapulisan. Pero andito pa rin siya napalaboy-laboy and thanks God dahil may vlogger na kapag-video sa kanya at agad naman samot-saring komento ang mga netizen kung ano nga ba ang dahilan kung bakit palaboy-laboy siya sa lansangan at bakit, ano bang rason kung bakit napadpad po siya dito. Grabe ang layo mga kalisen, hindi natin alam kung ano yung uh, punot dulo nito, no? Pero ayon sa balibalita ay naglakad-lakad lang daw itong bata na ito at hanggang tuluyan napadpad una sa Batangas at dito sa Maynila. Nasa pangangasiwa na daw siya na D S W D ayon sa mga balibalita, pero sana nasa mabuti na rin siyang kalagayan. Itong bata na ito ay kung kailan naging sikat, ayan, doon naglitawan ang gusto nga mangbawi sa kanya. Pero kailangan nilang pagdaanan at mabusising proseso bago mabawi ang batang ito. Dahil itong bata na to dapat nandun lang sa bahay at mag-aral ng mabuti. Pero anong nangyari sa kanya? Palaboy-laboy sa lansangan. Salamat tayo dahil na-rescue na itong uh, dalaga na ito at sana hindi na tuluyan mapa- mapariwara pa at tuluyan ng makabangon sa unos ng kanyang buhay. Nakakalungkot lang mga kalisen na meron ganitong taong kabata niya eh nakaranas siya ng dahas.